Karapatan ng isang motorista sa Pilipinas. Bilang isang motorista, may mga itinatakdang batas upang protektahan ka laban sa maling panghuhuli, pang-aabuso, at ilegal na gawain ng mga traffic enforcers. Narito ang iyong mga pangunahing karapatan. Una, karapatan na malaman ang violation. Hindi ka maaaring hulihin ng walang malinaw na dahilan. Ang traffic enforcer ay dapat magbigay ng malinaw na paliwanag kung anong batas ang iyong nilabag. Kung hindi malinaw ang violation, may karapatan kang magtanong at humingi ng ebidensya tulad ng CCTV footage o speed gun reading kung speeding violation. Pangalawa, karapatan na humingi ng mission order. Kung may checkpoint o operasyon, may karapatan kang humingi ng mission order mula sa LTO, MMDA, o LGU enforcers. Ang mission order ay isang opisyal na dokumento na naglalaman ng petsa, lugar, at saklaw ng operasyon. Kung walang mission order, maaari mong kwestiyonin ang legalidad ng operasyon. Pangatlo, karapatan na hindi basta-basta kumpiskahan ang lisensya. Hindi maaaring kunin ang iyong lisensya maliban kung may mabigat na paglabag tulad ng reckless driving, driving under the influence (DUI), colorum, illegal public transport, paggamit ng pekeng lisensya. Dapat kang bigyan ng temporary operator's permit TOP kung kukunin ang iyong lisensya. Pang-apat, karapatan na hindi basta-basta i-tow ang sasakyan. Hindi pwedeng i-tow ang iyong sasakyan ng walang sapat na basehan. Dapat may warrant of seizure o legal na dokumento bago ito kunin. Mga dahilan para ma-tow ang sasakyan. Iligal na pagparada sa towing zone. Pagsasara ng kalsada dahil sa maling pagparada. Pagsira ng sasakyan sa daan ng walang aksyon sa may-ari. Panglima, karapatan na hindi magbayad ng lagay o iligal na multa. Hindi ka dapat magbayad ng multa ng walang opisyal na resibo mula sa LTO, MMDA, o LGU. Huwag magbigay ng lagay upang hindi ka hulihin, ito ay isang anyo ng korupsyon at may karampatang parusa. Kung may enforcer na nanghihingi ng pera, may karapatan kang magsumbong sa LTO, MMDA, o Ombudsman. Pang-anim, karapatan na respetuhin ng mga enforcer. Dapat kang tratuhin ng maayos ng traffic enforcers. Hindi nila dapat gamitin ang kanilang posisyon upang manakot o mambastos. Ang anumang pisikal na pananakit, pananakot, o pang-aabuso ay maaaring ireklamo. Pangpito, karapatan na humiling ng ebidensya sa mga traffic violation. Kung nahuli gamit ang CCTV o mobile enforcer, may karapatan kang makita ang ebidensya bago ka bigyan ng violation. Hindi sapat ang sabi-sabi ng enforcer, dapat may ebidensya tulad ng video o litrato. Pangwalo, karapatan na maghain ng reklamo kung mali ang ticket o violation. Kung sa tingin mo ay mali ang violation ticket, may karapatan kang maghain ng contest o appeal sa tamang ahensya. LTO para sa mga kaso ng lisensya at rehistro. MMDA para sa traffic violation sa Metro Manila. LGU Traffic Adjudication Board para sa violation sa ibang lungsod o bayan. Pangsyam, karapatan na magsumbong kung may abuso o iligal na operasyon. Kung sa tingin mo ay may pang-aabuso o iligal na gawain ang enforcer, maaari kang magsampa ng reklamo sa LTO para sa maling huli at lisensya confiscation. MMDA para sa traffic violation sa Metro Manila. LGU Traffic Office para sa violation sa mga lungsod at bayan. Ombudsman para sa pang-aabuso at katiwalian ng enforcers. Panghuling paalala, huwag hayaang abusuhin ang iyong karapatan bilang motorista. Huwag pumayag na kunin ang iyong lisensya ng walang basehan. Huwag magbayad ng lagay o tanggapin ang maling violation. Huwag matakot humingi ng ebidensya at ipagtanggol ang sarili. Kapag alam mo ang iyong mga karapatan, hindi ka basta-basta maloloko sa kalsada.